Mamaya alauna pa yun. And then mamaya alas nuwebe si Oliva. No? Sigurado yan alas nuwebe. At uh, maagap yun. Kung di alas nuwebe, alas diyes ang dating. Alright, so yun, magandang magandang gabi sa atin mga kamamay. So yun, panibagong updates na naman tayo ngayong oras na ito, no? So yun, uh, time check tayo mga kamamay, alas otso trese ng gabi, no? So ito na, uh, saktong uh, dumating si Ocho galing sa Marinduque, no? At ito na nga po si Divina Gracia, ay uh, ang schedule po nito ay alas nuwebe, no? Ngayong, ngayong gabi. So ito, uh, abangan natin. So si Siete, nandiyan na nga pala si Siete mga kamamay. Uh, ako'y kumain kanina kaya hindi ko po na-videoan yan. At saktong nag-export po ng uh, ating videos, no, na in-upload ngayon, no? O kanina pala. <laughs> Alright, so ayos naman at uh, naka ayos naman ang pagrampa ni Siete, wala namang damage, no. Ayan. Kasi uh, pinuntahan ko na kanina, uh, binisita ko kung mayroong damage, wala naman. At uh, wala namang dahilan kung bakit magkakadamage ay uh, yung ating panahon ay lantap na lantap at, at pati dagat, no. Walang kagalaw-galaw, oh. Ayan. Ayan si Divina Gracia. Alright, so yan, shoutout din po kay uh, Sir Joseph Rabosa, no, at sa kanyang family, no. And sa mga Makera family, yun, shoutout po. At sa lalo-lalo po sa lahat po ng O F W dyan sa Abu Dhabi or saan man sulok ng uh, bansa, no. Shoutout po sa inyong lahat and magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali, kung anong oras man sa inyo dyan. Shoutout po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi and God bless. Alright, so yun, tatlong barko na nandito. Pang-apat si ano pala, si Quince, no. Ayan. Ito na, oh, bababa ng rampa, oh, ni Ocho. Marami na naman pasahero to, sigurado. So mamaya, no, ang darating mamaya galing Romblon ay si Unse, no. Baka mamaya alauna pa yun. And then mamaya alas nuwebe si Oliva, no. Sigurado yan alas nuwebe. At uh, maagap yun. Kung di alas nuwebe, alas diyes ang dating. Babang rampa. Alright.
Ayos, oh. Kalmang-kalma ang pagrampa, no? Chillax. Pasok mga kapatid. L B C. Ena Trucking Services. Yan, labas na ang pasahero. Alright, no? Yun, shoutout kay Amazing Arab T V na onboard pala siya dito kay Ocho. So, nandun na. Naglabas na. Ayun, oh. Ayun. Amazing Arab T V. Daming panakay. Daming sakay ni Ocho. Ayun, oh. Alright. So, aliman sa kanila ang dalawa ni City, no? Uh, kung sinong sa kanila mag eleven thirty, no? Malalaman natin mamaya. Update ko kayo mga kamamay. So yun mga kamamay, ito na ang galing Romblon, no? So time check tayo mga kamamay, alas nuwebe tres ng gabi. Ayun, napakaagap ng dating, no? Si Maria Oliva, no? Ng Montenegro Shipping Lines. Ito, ayun. Nandito na agad. Ah, uh, kasalukuyan yung ibang barko pag galing sa Romblon ay nadating na mga alauna. Pag si Siete nadating ng mga alas tres, no? Minsan alas kwatro. Si Olympia nadating ng alas tres, no? At si Jess nadating ng alauna, minsan alas dos. Pero ito napakaagap, napakabilis pa rin. Maria Oliva.
Bumaba yung ano, yung pick up, nahirapan mag-atras. Nakatingala ang rampa. So nandyan na yung Coast Guard mga kamamay para may cleared si ano Divina Gracia, no, at nang maka-pull out na. At uh, alas nuwebe lang yun. Yun. Yan na. Nakaahon din. No? Ito si Oliva, oh. Dami rin sa kayo. Puno-puno. Kinapos yung mga ano, hagis eh. Wala na. Kinapos. Eh, mabante na naman oh. Yari. Makalayo, makalayo, makalayo. <laughs> Baka makatama. Ay, bumalik. Yun. Dali. Laglag. Dali. <laughs> Yun. Sige, hila, hila. Kalampagan na ang ano, spring. Ito, medyo marami na rin tong pasahero ni Oliva mga kamamay. Ayun, hila mga idol, hila. Yun, yung dalawa oh. Sige, dali. May aso. <laughs> Laki ng aso. Laki ng aso ni. Sige. Yan na. Sabit na. Kalampagan yung spring eh oh. Mabigat talaga yung barko na yun. Pero mabilis. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Dito tayo sa medyo malayo-layo mga kamamay at uh, para hindi tayo malahok sa mga ano, pas pasahero.
Ah, sir, ganda gabi. Shout out po. <laughs> Yan, may subscriber tayo, no? Yan, si sir. Nakilala sa atin. Taga G M A, oh. G M A. Punong-puno na si Divina Gracia. Taas rampa. Alright, so yun. Ingat sa biyahe, Kapitan. Divina Gracia. Alright, so yun. Arrival, arrival five. Yun. Yung alis niya kanina alas tres, balik naman ngayon alas diyes, no? Alas diyes singkwenta ng gabi, mga kamamay. Ah, laki ng tubig. Dagat. Kaso. Pwede, pwede pa, pwede pa. Abante. Oh, taas ng tubig. Oh. Oh, taas ng tubig, no? Para, para. Baka sumay. Ah, basa na, oh.
Taas talagang tubig ngayon. Tingnan yung mga barko. Angat na angat eh. Si Oliva, di kinaya, lumipat sa Ram six mga kamamay. Yun. Alright, so yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay, no? At uh, yun, tapos ang duty natin. So thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. Di, di na natin mantay ang pag-alis ni, ni Ocho, no? So eleven thirty po yan mga kamamay, no? So yun, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless. Alright, love you all.